So hello guys, so ngayon tuturuan ko kayo paano mag-shade ng realistic na buhok gamit ang Crayola. Marami kasi nag-request sa previous video natin about tutorial sa shading sa buhok. Kaya panoorin niyo yung buong video para matuto din kayo at huwag niyo kalimutang ibahagi sa iba para matuto din sila. Una, magsimula tayo sa kadalasang ginagawa ng mga baguhan. Sa simula pa lang, ina-apply nila kaagad na matinding pressure yung paghagod ng Crayola kahit first layer pa lang yung ginagawa nila. At wala silang shading pattern na sinusunod. Basta-basta lang nilang pinagpatong-patong yung mga Crayola, kaya nagrereklamo sila na namumuo at nagkabiyak-biyak na yung Crayola sa layering na part. Napakasulit ng shading pattern nila, malayo sa pagiging realistic. Dapat kasi ganito, manood ka ng maigi. Gumawa ka muna ng base tone. Gamitin mo yung pinakalight na kulay na gagamitin mo sa buhok. Halimbawa, sa red, orange at yellow, gamitin mo yung yellow as base tone. Sa pag-shade, sabayan mo lang yung agos ng buhok at huwag kang gumamit ng pressure pag first layer pa lang. Light shading muna. Dito sa first layer guys, tinatawag ko tong mapping stage. Nilolocate ko muna sa stage na to yung mga shadow sa buhok, saan yung mga darker parts at mga highlights. Para maiwasan ko makulayan yung mga highlights pag nag-a-add na ako ng another layer. Di kasi nagagamitan ng pambura yung crayon. At wala din mga highlights pen na gumagana ng maayos sa crayon guys. Kaya yung mga highlight part, wag mo na lang kulayan kasi isa yung highlights nagbibigay ng realistic look sa drawing mo. Pagkatapos sa first layer guys, add ka na ng another layer. Gumamit ka ng kulay na medyo darker ng konti sa first layer mo at medyo taasan mo din ng konti yung pressure ng paghagod mo para pumatong siya or lumitaw siya sa first layer. Mas maganda kung every hibla ng buhok yung pag-shade mo para realistic talaga yung dating. Kontrolin mo lang yung pag-shade mo at iwasan mo lang yung mga highlights part. Yun kasi magsisilbing shadow ng buhok para hindi siya flat tignan. Kung gusto nyo malaman yung mga kulay na ginagamit ko sa buhok at skin tone, tignan mo lang yung video na ito guys. Nandyan na lahat. Kung may gusto kayo malaman about crayon, mag-comment lang kayo sa baba. Dito sa last layer guys, gumamit ako ng itim. Kadalasan sa buhok, hanggang third layer o tatlong shading lang yung ginagawa ko. Mag-ingat ka sa paggamit ng itim guys. Isa kasi yung itim sa mga kulay na mahirap i-blend pagka nagkamali ka sa paggamit, lalo na pag diniin mo talaga. Base sa experience ko, yung black, red at violet, yan yung mga kulay na mahirap i-layer, lalo na pag pinatungan mo na ng another layer. Kaya ginagawa ko, sa last layer ko na talaga ginagamit ang mga kulay na yan. Kung gusto nyo matuto about shading guys, panoorin mo lang yung previous video ko. Kung magtatanong kayo kung gumagamit ba ako ng pang-highlight sa buhok, yes guys, gumagamit ako. Gumagamit ako nito guys. Nipper ata tawag nito. Yung matulis na part lang yung ginagamit ko. Ginagamit ko to pang highlights. Natatanggal kasi niya yung mga crayon. Kaya realistic yung mga guhit ko sa buhok dahil dito. Sana may natutunan kayo. Huwag kalimutan mag-follow guys para ma-update kayo sa future tutorial na i-upload natin sa page na ito. Maraming salamat guys. Thank you.